Magandang umaga, mga kasipag. Magluluto tayo ulam almusal. Itlog, mga kasipag. Tuyo. Lagyan natin ng sibuyas. Pampalasa, mga kasipag. Unahin natin yung ano, yung itlog. Scramble na itlog. Ayan na. Lunod na natin, ilunod. Ayan. Nandiyan na. Charan. Ayan. Si Master Chef. Si Master Chef ko. Marami ito, mga kasipag eh. Ayan, makapal siya. Ayan na. Binaliktad na, mga kasipag. Ayan. Masarap to sa almusal. Paresa ng kape. Okay kayo. Patuyo. Pa, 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 pata, pata. Pa, pata, pata, pata. Pwede na. Na, tanggalin na. Luto na to, luto. Yan. Dyan, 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 dyan. Alright. Natin naman ang tuyo. Ito. Dason eh.
Alin?
Linlin. Ayan na. Tuyo naman, mga kasipag. Prito. Prito natin, prito. Lunod mo na. Ibuhos mo na. Ayan. Mahalo lang yan. Rumble. Rumble, mga kasipag, rumble. May maliliit, may malalaki. Halo-halo na. Sarap to, mga kasipag, na tuyo eh. Hindi maalat. Ito rin yung niluto natin nakaraan. Hindi siya maalat. Maganda yung pinagkuhaan. Hindi siya masyadong lagyan ng asin. Sarap pag hindi maalat.
Walang asin.
Ah, wala pala asin talaga. Yung parang tubig alat ang sa kanya. Timpla, timplad. Kaya hindi maalat.
Ayan. Ang ihap na yung maliliit, oh. Yan. Ayan na, hinalo-halo, halo-halo. Halo-halo na tuyo. Maganda pag hindi maalat, mga kasipag, eh. Ito, hindi na nilagyan ng asin. Sarap. Sawsaw sa sinamak. Sinamak tayo doon. Sawsaw sa sinamak naman to. Okay na to, oh. Okay na, mga kasipag. <clears throat> Luto na, oh. Tara na. Kain na tayo, mga kasipag. Ito natin to. Goods na yan. Maraming salamat sa panonood.